Pag nandito kayo sa Calgary, nandito kayo sa area ng Brentwood, makikita nyo talaga yung mga buildings na yan. Orange saka yellow. Hello.
First time?
No, I'm vlogging.
Oh, nice.
<laughs> So, itong di-deliver natin, parang wala namang laman. Parang hangin lang. Na hindi ko maintindihan. Pero i-deliver natin na sobrang layo. At nakapagbigay pa siya ng magandang tip para dito. Wow, ganito ka-importante itong order na to. Baka may diamond to sa loob. <laughs> Good morning. Uh, ngayon ay Sabado. Magdi-delivery ulit tayo. Alas otso na umaga ngayon. Ang problema, minus twenty sa labas. Hindi ko alam kung mag-i-start yung sasakyan o hindi. Suot lang muna tayo ng pangmalakasan natin kapag ka ganitong malamig talaga. Ayos na. Todo balot na tayo. Palitan ko tong sombrero ko. Ito pala bagay sa akin, Flames. Ang problema ngayon, hindi ko alam kung aandar yung sasakyan natin. Hindi ko kasi alam na minus twenty ngayong araw. Sana umistart naman itong sasakyan natin. Yun! Umistart! Kaya niya. Natatakot kasi ako. Mamaya, hindi mag-start dahil nga minus twenty ngayon. Nasa maliit lang yung battery nitong sasakyan na to. Kailangan linisin mo rin tong sasakyan mo eh. Ito yung mahirap. Pag pinainit mo yung sasakyan mo, kailangan nandito ka sa sasakyan. Kasi wala namang starter yung sasakyan. Yung kahit nasa loob ka ng bahay, pwede mong i-start yung sasakyan para uminit na siya mag-isa. Yung mga dating sasakyan ko ganun, pero ito nung nabili ko wala tong ganun eh, wala siyang starter. Kaya tiis ganda tayo. Malamig na malamig pero kailangan natin mag-stay dito sa sasakyan para painitin yung sasakyan natin. At nakakatakot na iwan naman yung sasakyan dito sa labas kasi may mga nakawan na nangyari na nag-init ng mga sasakyan, nawala yung mga sasakyan nila, nakarnap. So yun ang ayaw natin mangyari kasi hindi rin natin sure. So, Kahapon, at saka nung isang araw, plus ten, saka plus eleven. Tapos ngayong araw, biglang naging <laughs> naging minus twenty. <laughs> Sobrang lamig, <laughs> grabe. Saan ba nakatira tong may-ari nitong na-pick up nating order? Sabi niya dun daw sa harap ng bahay niya. Number... Ah, ito. Okay, ito-drop ko lang saglit. Ang ganda ng mga bahay dito. Dito naman tayo mag-pick up sa Phil's. Gusto ko rin mag-apply dito eh. Kasi maganda yung ambience dito. Saka palaging busy. Hindi mo mapapansin yung oras tapos ka na sa trabaho mo. Good morning. Pick up for Michelle. First time ko na aakyatin tong building na to. Pero matagal ko na nakikita to eh. Ito yung famous na orange sa saka yellow building. So pasok tayo para mag-deliver. Tapos <laughs> grabe. Meron din mga pinaparentang mga apartment dito eh. Nasa two thousand, two thousand five hundred. One room. Oh, sa likod pala. fifteen. Tapos mahirap dito. Hanapin mo pa ko ng room. Iwan natin yung ating order. Tapos kuhanan natin ang picture. Kailangan kuhanan ng picture para sure na natanggap nila yung order nilang pagkain. Kasi mamaya i-deny nila. <laughs> Pero hindi naman nangyayari yun. So balik na tayo. Teka muna. Kailangan muna nating make sure na na-deliver yung ating pagkain. Tagal nung ano eh, pagka-upload nung picture eh. Yun yung mahirap pagka walang signal. So kailangan mong upload yung picture.
Which one?
Is the elevator working?
Yeah, it is.
Oh, okay, because the power's out, that's why.
Oh, okay. May nagtanong kung yun nag-deliver na. Nagtanong kung umaandar daw ba yung elevator.
Head to your address and northwest.
Meron na naman tayong bagong delivery. So, baba na tayo. Uh, ground floor. Hindi mo maiwasan yung mga delivery na akit ka talaga sa mga buildings kasi nasa taas sila ng buildings. At yung iba nga, nakwento ko sa inyo na nagpiprima daw na na kailangan iakyat mo pa sa building nila tapos titipan ka lang nila ng piso. Pero meron namang iba na talagang handicap or hindi makalakad pababa. So, minsan, okay na rin. Ganon talaga. Ganon talaga yung pinili kong trabaho. So, mag-iinarte pa ba? Aarte pa ba si Chris Kusinero? <laughs> Diba? So, yun. Napasok na natin yung building. Ayan yung yellow building. At ito naman yung orange building. Pag nandito kayo sa Calgary, nandito kayo sa area ng Brentwood, makikita nyo talaga yung mga buildings na yan. Orange saka yellow. Isa yan sa mga symbol talaga na pag nakita mo, alam mo na kagad kung nasan ka, nasa Brentwood ka. Doon tayo nakapark. <laughs> Kailangan din pag magpa-park ka, nandun ka sa mga area na pwede ka lang magpark kasi pag nakuhanan ka ng picture, mas malaki pa yung babayaran mo kaysa doon sa kinita mo sa maghapon. <laughs> Kaya konting ingat din. Di bali maglakad ng medyo malayo. Basta safe yung mga paparkingan mo. Okay, next delivery. Ay, whew, lamig. Super lamig ngayon. Bayan ko, nahan ka mo ako kung ako'y nagkamali sa landas na aking tinahak. <laughs> Meron tayong bagong order at yung order natin ngayon is medyo malayo ng konti. Hindi pa ako kumakain, wala pa akong lunch. Ang iniinom ko lang coffee. Nagko-coffee lang ako ngayon. Ang importante, caffeine para magising tayo habang nagda-drive tayo. Pick up tayo ng order at i-deliver natin na medyo malayo na naman. Pero okay lang.
Basta gusto mo yung trabaho na ginagawa mo, okay lang eh. Pero pag hindi mo gusto, yun ang problema. So far, na-enjoy ko naman. At sana makahanap tayo ng bagong trabaho. Sana ma-hire tayo. At meron nga isang nag-comment, kailangan mo pa bang sabihin na Canadian ka? Dapat sarili mo na lang yon. Ang sa akin kasi, gusto ko talagang i-highlight yung word na Canadian para ipaalam sa iba na hindi ko mo Canadian ka, makakahanap ka na ng magandang trabaho.
Pick up on the right.
Hindi ganun kadali. So, pick up lang tayo ng order dito saglit. At ayan. Order natin Ispolumbo. Ispolumbo. Hindi ko alam kung ano yung Ispolumbo. First time ko na pupunta rito. Kailangan nakalayo yung yung ano, yung camera kasi pag nakalapit kitang-kita yung mga butas-butas ng pisngi ko eh. <laughs> Tara, pick up tayo order. Saglit. Nandito tayo sa may downtown Calgary. Ispolombro. Saan yung Ispolombro na yun? Pick up on the right. Ispolombro. Wala naman dito. Ay! Ay! Hirap kasi yung snow. Pag nadulas ka dyan, oh, talagang bagsak ka dyan. So, saan yung pick upan ko dito? Parang mali naman tong address na binigay sa akin. Ang address ko ay Ispolombus Fine Food and Deli. Ispolombus Fine Food. Ah, yun sa kabila. Nasa kabila pa. Nako. Dito pala sa Italian restaurant. Kasi Italian to eh. Ganda dito oh. Wow. Ang dami mga fresh meats dito. Ganda ng lugar. Hello.
First time?
No, I'm vlogging.
Oh, nice.
<laughs> Pick up Uber Eats. Ang ganda ng mga helmet nito. Hello, pick up for Charles.
There you go.
Oh, that's it? Thank you. Oh, be careful. Thanks, my friend. <laughs> Kita nyo, meron din mga babae na nag-Uber Eats, oh. So, okay na tong order niya. Oh, can scan, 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 scan. Kailangan scan. Meron kasing iba na hindi kailangan scan. Meron ding iba na kailangan ini-scan. So, ganito yon. Ay, na-scan na agad. <laughs> Na-scan na agad. Okay. So, deliver natin. Wow. Sobrang layo. twenty-one minutes. Wow! Malapit na sa Chestermere. <laughs> Ang layo, oh. Kita nyo ba? Anyway, tara. Uh, deliver na natin to. Sarap naman kumain dito sa loob. Kasi ang daming tao, saka ang ganda ng ambience nila. Oh, duck. Sorry. Sorry, my friend. Thank you. So, tara na, deliver na tayo. Antay ko lang na mag-green tong kabila para makatawid tayo. So, itong di-deliver natin, parang wala namang laman. Parang hangin lang. Na hindi ko maintindihan. Pero i-deliver natin na sobrang layo. At nakapagbigay pa siya ng magandang tip para dito. Wow, ganito ka-importante itong order na to. Baka may diamond to sa loob. <laughs> Tara, deliver na natin to. Malayo-layo itong biyahe na to mga kaberks, sama ka. Grabe, wala na ako sa Calgary mga kaberks. Yung mga sasakyan na kasabayan ko rito, puro mga truck na lahat. <laughs> Hindi ko na alam kung nasaan ako. Layo. <laughs> Mahirap na rito, mamaya ma-wrong turn tayo dito eh. Alam nyo ba yung movie na yon? <laughs> Ay! Wow, layo ko pa. At hindi ko alam kung anong lugar na to. First time ko na makapunta dito, promise. Sa tagal ko na dito sa Canada. One. Charles, yes. Oh, I need to go out? Okay, just a second. Can I park here? Okay, thank you.
Here's your order, sir. Thank you very much. Have a good day. Sira ulo din tong G P S na to eh. Pinapadeliver yung pagkain. Kita nyo, ah, pinapadeliver niya yung pagkain doon sa kabilang building. Pero yung kumuha ng pagkain nandito, ayan oh, yung kulay blue na yan. Yan yung may-ari ng pagkain. Buti na lang sinundan ko kung ano yung kulay blue kung nasaan siya. Kaya minsan hindi rin ako naniniwala dito sa G P S na to eh. Niloloko ako minsan eh. Biruin mo minsan, di-deliver mo ang lapit-lapit lang, papupuntahin ka pa sa malayong malayong uh, kalsada para umikot-ikot ka pa, para kang gawing trumpo. <laughs> Anyway, so mag-U-turn na tayo at balik na tayo sa city. Ang problema naman ngayon, wala tayong kita dito mula rito pabalik ng city. So kaya kahit papaano tinataasan nila yung tip nila kasi naintindihan nila na ano.
Just ahead, turn right.
Nako, wala, kailangan ko pala ng pin. Okay my friend, thank you very much. Enjoy your lunch. Bye-bye. Ayos, okay, buti na lang hindi ko nakalimutan. Minsan talaga malilimutin na si Chris Kusinero mga kaberks, matanda na kasi. Kaya in ten years, Angelo, uh, be ready kasi baka may Alzheimer na ako. <laughs> Anyway, balik na ulit tayo sa city. Tara, totoo na to, balik na tayo sa city. Alam niyo ba mga kaberks kung gaano na tayo kalayo mula sa city kung saan natin pinick up yung order natin? Ah, uh, yun ang city. Ewan ko kung kita dito sa GoPro natin. Yung mga nakikita nyo mga building doon sa taas, doon tayo galing, doon natin pinick up yung ating order. <laughs> At ngayon nandito tayo, outside na, sobrang layo na, di ba? Grabe. Ngayon naman maghahanap naman tayo ng spot kung saan tayo pwedeng maka-pick up ng order kasi kung babalik tayo doon sa lugar na yon, abay medyo lo-
In six hundred meters, turn left on sixty-eighth Street Southeast.
kasi kung babalik tayo doon sa lugar na yon nang wala tayong delivery, medyo lugi tayo. So within the area, maghahanap tayo ng hotspot na meron kahit na McDonald's, Tim Hortons, Starbucks, kahit na ano na pwede nating pagkakitaan, kahit na konti lang ang tip, ang importante meron tayong ma-deliver pabalik doon sa city. So pabalik na tayo sa city, meron tayo na receive na delivery. Sakto, dito naman tayo sa A and W. Pick up tayo ng order. Hello? Hello? Hello Kaberks, kumusta po? <laughs> Opo, nagba-vlog po tayo.
Vlogging, Kaberks.
Pick up po para kay Amanda.
Pinapanood ko yung vlog.
Oy, salamat ma'am ha. Salamat po. Kita nyo, meron pa tayong mga ano, follower dito. Oy, hello po. Hello po, ma'am.
Is it okay? Thank you, Chris Kusinero.
Thank you po, ma'am. Shout out po. Ayan po. Ayan po. Shout out sa pamilya niyo sa Pinas.
Shout out sa mga taga Tarlac.
<laughs> Ma'am, thank you po.
Thank you.
Have a good day. Thank you. Kita nyo, Kaberks, meron pa tayong mga Kaberks dito sa loob ng A and W at sabi ni ate, pinapanood niya daw tayo. Ate, maraming maraming salamat sa pagsuporta mo at panonood. Mga Kaberks, don't forget, paki-subscribe naman si Chris Kusinero dito sa ating YouTube channel para lagi kayong update sa ating mga videos, okay?
Turn left, then turn left on seventy-two Avenue Southeast.
Kakatawa. Totoo ako. Kasi meron tayong mga Kaberks dito sa Calgary na kilala si Chris Kusinero. Malapit lang naman to. Ito malapit lang, so maliit lang yung bayad niya. Pero ang importante, hindi yung bayad niya ngayon eh, kundi yung kikitain mo pabalik sa city. So imbis na magdadrive ka papunta doon ng wala kang kita, eto kahit maliit lang, may kita ka pa rin pabalik ng city. Kasi kung tutuusin, sobrang lapit lang niya. Di-deliver, ayan lang oh. Lapit lang, sobrang lapit. Dalawang street lang. Mula rito sa A and W, dalawang street lang, andun na tayo. So yung susunod nating pick up, dito tayo sa may Walmart. At pick up tayo sa number, yan. Meron silang mga number dito eh, for pick up. Number six. Walmart pick up. Number six. So dito tayo sa Walmart. Check in na tayo sa uh, Walmart. Tapos parking spot number six. Yan, Walmart number six, confirm. So ayan na. Wait at the pickup in progress. Stay the pickup location store associated with blah blah blah. Okay.
Oh, I'm alright, thanks.
Hello my friend, how are you?
How are you?
I thought only one item.
Uh, sometimes they lie to you, those apps.
No? Oh my god. If they say it's, it's only one item, now it's like, how I'm going to deliver that? I hope I'm not going to deliver that on top of the building again.
Yeah.
Oh my god.
Uh, do you have a four four digit driver code for me?
All of that? Yes, sir.
And yeah, it is everything that's on this card.
Okay. So, two, three, two, one.
Two three two one. Thank you.
Yes, please.
Oops.
Oh, be careful. Are those mine as well? No.
Yep, yep, it's all all yours.
Oh my god, all, all of this? How I'm going to carry this?
Four things of water.
Ngayon, i-deliver ko siya sa We are at the main floor and called Evolve Well. Please drop off at the front desk. Front desk. Okay. So, tara na. Deliver na tayo. Ang bilis niya. Nakaabang na kaagad siya dun sa delivery natin. Siguro sabi sa app na I will be there in five minutes or three minutes. So, tara na. At deliver na natin to. Ang daming tubig nito. Kita nyo mga kaberks, pa isa-isang order natin. Oh, andito na tayo ngayon sa downtown. <laughs> Nakabalik na tayo. Tiyagaan lang talaga. Paulit-ulit kong sasabihin sa inyo, ang ganitong trabaho, tiyaga, tiyaga, tiyaga. <laughs> Downtown. Ayos. Ang problema lang dito sa order ko, ewan ko narinig nyo kanina yung usapan namin nung taga Walmart. Ang nakalagay doon, kaya ako tinanggap tong order na to is one item. So kahit na twenty-four bottles of water, okay lang, hindi ganun kabigat. Pero sangkatutak pala. Ang dami pala nitong bottled water na to. So, sayang hindi ko na i-record. Meron tumulong sa akin na magandang babae mula dito sa ospital. Ospital pala itong pinag-deliver natin. At tinulungan niya akong magbuhat ng mga bottled water. Siyempre, tinulungan ko. Kulang lang ako na magbitbit lahat ng apat na ano na yon, apat na dosena ng water na yon. <laughs> Pero mabait naman siya. At tapos na ang order natin. Nandito na tayo sa city. So siguro, uwi na tayo. Uh, makapagpahinga naman tayo na maaga. Magluluto pa tayo. Siyempre si Angelo pag uwi naman nung galing ng school, gutom na naman yon. So kailangan may luto tayong pagkain pagdating sa bahay. So uwi na tayo, magluto tayo ng pagkain para mamaya pagkaluto natin, sakto nakauwi na si Angelo. So tara na. Pero pagka meron pa rin mga order papunta sa bahay, pick upin pa rin natin, sayang kasi. So eksakto, andito na kaagad tayo sa city mga kaberks. Uwi na tayo. Pahinga tayo na maaga. Kapag nakita nyo na yung mga nagtataas sa mga building, malapit na yun sa bahay. <laughs> Kagaya niyan, paikot na mga building dito. Kasi andito na tayo sa Makati City. <laughs> Dito na tayo sa City of Calgary. At kapag ka ganito na oras, usually rush hour na to. So pa-traffic na. So kailangan na natin makaalis dito sa lugar na to or else para na tayong anak ng tipaklong. <laughs> Anak ng tipaklong na naman tayo dito mamaya. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay.